Mabilis uminit ang electric fan. Kapag malamig, iikot. Tapos kapag mainit, hihinto ulit. So paulit-ulit lang. Ngayon naman, laging stuck. Kapag nilagyan mo ng langis, iikot na naman. Tapos kapag natuyuan, hihinto na naman. So shafting ang problema. Ang shafting po ay nabibili sa online ng twenty-five pesos. So ngayon, magpalit tayo. Okay? So ang shafting po ay kailangan kamukha niya. Hugutin ko to. Yon, tanggal na. So ang pagpalit ng shafting ay ganito lang. Hugutin mo to. Hugutin mo sa likod. Ayan po, napakalinis, no? Ayan. So tapos, siguro pansin nyo, hindi na ako naglalagay ng marka, no, sa mga shafting na binabaklas ko. Kasi nga po, ay kailangan lang natin tansyahin yan. Ayan po, no, yung sukat, saktong-sakto, no. Kung half moon ang inyong ipapalit, ito po yung half moon, no, yung tabas sa gilid, ay ganyan din po ang ipapalit ninyo. Ayan po, half moon din siya, no. Hindi siya bilog, half moon po tawag dyan, yung tabas sa gitna. Half moon, yun, no. So pantay lang sila. Ngayon, magpalit tayo. Okay? So siguro sukatin natin para hindi po kayo magkalito, no. Ayan, kuha kayo ng panyukat. Ayan, lagyan ng marker dito. Lagyan ng electrical tape or masking tape. Dito po. No? Ayan po yung tanda, no? So ako po kasi hindi na ako naglalagay ng marker. Okay? So tapos, kuha ka ng martilyo. Ayan, no? Tapos, ito po yung luma. Ito po yung bago. Yung likod po yung uhunahin ninyo. Okay? Ito po yung likod, ito po yung harap. So likod po tayo, ganyan. Para hindi na mahaba yung papaluin natin. Ayan, no? So, hindi na po ako gumagamit ng marker, no? Alam niyo kung bakit. Kasi ganito, no? Okay, i-brush ko muna. Ganito yan, no? So, bali, ipapasok mo to sa likod. Ayun. So, kailangan mo lang tansyahin yung likod kung saan nakalagay yung bushing. So, dyan po yung bushing. Okay lang po yan, yung ganyan na adjust, no? Kahit wag, kahit wag mo nang sukatin para hindi ka maabala sa electrical tape, marker. Ayan po yung bushing, no? So, ganyan po dapat yung space niya. Tapos, ito yung harap. Ayan. Kung meron kang nakikitang rubber dito na spacer, tanggalin mo. Okay? Hindi maganda yung rubber. Yung goma. Hindi maganda po yung goma na spacer. Nakakasira po, no? Humihinto po yung pag-ikot kapag nainitan. Kasi yung bushing po tsaka shafting, mainit po yan. Tapos, ito po, naiinitan, no? Hindi maganda. Masisira po talaga, mag-i-stuck siya. So, ito po yung spacer na to, ang nagoma, itapon na po yan, no? Plastic po ang ilagay ninyo. Ganito, oh. Plastic po ito, yung kulay puti, no? Goma yon, okay lang yan. Pero plastic po ito, hindi, uh, okay lang din, no? So, yun po. Ngayon, lalagay na natin. Bago yon, lalagyan natin ng langis.
Ito yung langis na lagay natin, no? Okay, so i-check ko muna yung bushing kung, kung hindi sira. Okay, so walang, walang tama yung bushing, no? Okay po yung bushing niya. Ayoko kasi magpalit ng bushing na maayos pa, no? Kasi yung bushing na nakalagay sa electric fan na stock ay original po yan. Okay, ibig sabihin branded, no? Kasi yung mga bushing na bibili po ngayon, nako, wala sa standard. Ewan ko ba, no? Bakit na maluwag yung butas? Ayan, so ito po yung shafting, no? Ito po yung uh, motor. Lagyan ko ng uh, langis yung bushing. Tapos subukan po natin, no, kung gaano ito kalakas. Yung paglagay po ng langis sa bushing ay sa gilid, sa foam. Ayan, no? Sa foam, sa gilid. Papasok po yan. Ayan, na. Tapos, yung sa harap, yung sa harap, langis din natin. Ayan. So ngayon, salpak na natin yung bagong shafting at ma para masubukan na po kung gaano ito kalakas. Ayan, di ko maipasok. So yun po, no? Masikip. Okay, masikip po siya, no? Ah, kaya pala hindi siya nakapasok ng maayos yung spacer. Paluin natin yung spacer. Yan, kaya pala masikip. Kailangan po, hindi po siya masikip, no? Kailangan may atras abante na konti. Okay, wala pa rin, no? Magbabawas na ako ng spacer. Masikip po siya. So, yung rubber, alisin ko. Ito yung rubber na sinasabi ko kanina, no? Alisin ko to. Yan, pangit to, yung rubber na yan. Ayan. Okay na. Okay na, na. Ilalagay ko yung mga screw para masubukan na po natin.
Yan, tapos paluin natin para magkaroon ng alignment. Yan, pati rito paluin natin konti. Tapos paluin natin to. Tapos hatakin natin. Yan. Para magkaroon ng free wheel, no? So yan po, ang ganda ng free wheel niya, no? Maginhawang maginhawa. So ngayon, yung lock niya, yung clip, ilalagay na natin para masubukan na natin, na? So yan, mga ka-repairman, subukan natin kung gaano ito kalakas, no? Ayan, napakalakas ang ikot niya. Walang sumasayad. Ibig sabihin, okay na.